Oh, yan oh. Tingnan niyo, puro talsik na po ito ng uh, lechon mga ka-farmer. At wala na. Full parking tayo. Hanggang dun. Oh.
Ito, hanap natin eh. Bukod sa lechon eh. Ito, si Kafarmer. Oo, baka naman pwede para tayo makita sa YouTube channel niya.
Ay. Ay. <laughs> Saan po?
<laughs> Alam niyo ba kung kami tiga saan? Kami tiga Santa Maria at saka Norzagaray.
Ako, layo pa.
Oo, di ba?
Ayan, magandang buhay mga ka-farmer. Ah, uh, nakasakay pa pala kay Saysay si Nainay. Tayo po ay kakain ng mangga mamaya na tiniris sa sili na may asin. Ayan, may kaunti po tayo Indian mango dyan. For the crew. <laughs> Nahuli na si Nelnel, no? Rizal. Scarcity na eh. Pinapansin na nila. Pag marami, hindi pinapansin eh. So, ayan po. Ayan, ay sana mabuo pa itong ating uh, bulaklak. Sana, inulan eh. So, ayan. Kahapon po, hindi na naman ako nakalabas. Hanggang silip na lang na naman ako doon sa window. Dahil uh, wala na. Tuloy-tuloy po. Nung yung mga rider, order nila, pakalakalahati, isa-isang kilo, na dire-diretso po tayo. Tapos, uh, ayun, nakakalabas din paminsan-minsan. Pero, napansin ko nung paglabas ko, wala na pala. Konti na lang po yung mga bisita natin. Pero, ayun, ganun pa man tayo pa ay nagpapasalamat sa blessing, syempre. Ayan. It's Sunday today. Dalawang baboy na medyo may kalakihan ang ating pinapaikot ngayong araw. Tapos sa uh, may mga ano tayo, may mga reinforcement. Umulan po kahapon ha, medyo malakas. Umulan pa ba kagabi? Na? Ano na? Ah, inaantay ko yung malakas kasi yung langaw. Problema ng buong bayan, mga ka-farmer. Ayan. Sana po eh pagpasensyahan nyo, no? Kasi baka mamaya ngayon nyo lang po na pupunta dito, ngayon pa lang kayo pupunta. Eh sasabihin nyo, dami naman langaw doon. Eh ano lang po to. Ngayon lang. Ah, hindi, matagal na pala namin tinitiis. Pero ito po ay medyo marami ngayon. Dati medyo tolerable pa eh. Eh, ngayon po talagang medyo malala. Hindi ko alam kung ano nangyari. So, ayun, mga may-ari ng poultry, hindi ko alam kung anong ginawa nila at uh, nag-unleash. In-inspection po kasi ata ng uh, local government nga. Ayun, in- talaga in-inspection kasi may papel pong ano. So meron na pong notice na pinasasara sila. Baka wala na. Sige, pinasasara na tayo. Diba? Parang ganun. Sana wag naman kasi dami pong perwisyo talaga. Ayan. Ang ulam namin ay maling. Sila pala. Kami pa ako kakain.
Ayan, third thirty, ten thirty in the morning mga ka-farmer. Okay, ayun na. May, er, may, may maagang kumakain ng ano. Ayan, hagipin na natin sa vlog at uh, baka mamaya mabusy na tayo. Oh, from uh, Bulacan, saan?
Maria, ito tatay namin.
ninety-two years old. Grabe, happy birthday po. Ayan. <laughs> Ayan. Thank you, thank you, thank you. May mga babatiin po kayo. Ah. <laughs> Ay, malaki pala yung order ninyo. Malaki. Ayan. Sige, sige. Ayan. Thank you, thank you. Ayan po mga farmer. Ayan. <laughs> Medyo maaga tayo ngayon. Maaga po silang. Actually, may isa pang kakain ng lechon yan. eleven o'clock. Ayan na.
Hindi naman agad-agad.
Oy, Vince Windows.
Uy!
Oh. <laughs>
Hello!
Ah, busy tayo.
Manyaman, Kenny. Tama ba yung sabi ko?
Ayan, thank you, thank you.
Mm.
<laughs> Ayan oh, brother, promote mo na yung ano natin.
<laughs> Nakagulat naman ako.
Batiin mo yung mga tropa natin.
Ay, oo nga pala, no?
Sa Bicol.
Oh.
Nak,
Shout out.
Ah.
shout out ka muna.
Ay.
<laughs>
Oh, mga kaibigan mo.
Shout shout out po sa mga Shout out po sa mga kamag-anak ko sa Bicol po.
Ganda ng boses ha.
Si Tito Edwin po, Tita Nina, mga pinsan ko po sa Bicol, sila Tita Marvin, sila Tito Rodel.
Ah.
Sino pa?
Bilis.
Ang dami eh.
Li- Libon, Libon yun.
Sa Libon po.
Libon Albay.
Libon Albay.
How about yung nasa Bahaw?
Sa Baao. Ay, sila ano? Sila Daddy Ronnie. Sila Kuya Aaron, mga pinsan ko, happy birthday nga po pala kay Kuya Aaron. At most especially kay La Val Bernal.
<laughs>
Nasa Palawan po.
Ayun.
Ah, oo, oo, oo.
Oo.
Oh, yung mga ano natin, yung mga
Ayan, tol, kumusta? Oo. Ay, mga ka-farmers po sa Vince Windows, ang mga client namin. Thank you po, thank you sa tiwala. Eh, marami pa rin ho sila na nagtatanong at ah, may mga ginagawa na rin.
meron pa rin ba? Meron pa rin? Ah, salamat, salamat.
Salamat po sa inyo, hindi ko na maisa-isa.
Thank you.
Medyo madami-dami na rin po sila. Thank you, thank you sa tiwala ulit. Ayan.
Ayan. Happy birthday pala kay tatay.
<laughs>
Ayan.
Ayan, Tatay Rene.
Tay, happy birthday.
Ayan. Tatay ni Architect Weng po.
Ayan. Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you po.
Ah, eto, magsha-shoutout din.
Hello po.
Kumusta po?
Ayan,
Ay, mabuti naman po.
<laughs> Saan po kayo galing?
Santa Rita.
Ah, dito lang sa Pampanga.
Ah, Pampanga.
Ah, I see.
Ah, shout out sa Team Eagle sa Denmark, especially Kuya Ferds, Ate Yeng, Cheska, Dino, and Ninong Roger.
sa Denmark. Oh, ayan, tita. <laughs> Tita.
<laughs> Mama Nori, ikaw.
Shout out sa lahat. Mm.
Sa lahat sa Denmark.
Ah.
Ayun.
Denmark kami.
Copenhagen? Hindi.
Ah.
Oo, Copenhagen po si tita.
Mahal doon?
Kasi la, la, lagi kayong pinapanood doon.
Oh, nag, nagiging port namin yun eh. Nung nagbabarko po ako, isa sa mga nagiging port namin yung pagbayan ng uh, nagbabiyahe kami ng uh, Norway, umiikot doon eh.
Ah, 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 ah.
Oh, Stockholm, Denmark, umiikot yan.
Ah. Oh, tabi-tabi lang yun.
Tapos uh, yun.
Mm.
Malamig doon pagka ano, ano?
Ay, sobra.
Nasa city kasi ako eh.
Oh.
Pinaka-city.
Mm.
Ano ba kasing Scandic Hotel ang lagi naming pag nagde-disembark kami.
Ay, Scandic, malapit lang sa inyo.
Yan ang hotel namin pag nagde-disembark o kaya mag-embark.
Ah, okay. <laughs> Ayan.
Ayan, thank you po, thank you.
Thank you, ka-farmers. <laughs>
Denmark. Ayan, medyo busy tayo. May malaking lechon pala. Ah, fifty kilos. Ayan. So, sana maubos natin yung isa. Kahit sabihin mo ng three fourth naman yung isa. Ayun, no. May isa pa pong kakain ng lechon. Sabi nga ni Bebe. Ayun, no. Nagagamit po yung ating mga tables dyan. Tapos yung parking natin, ayun na. Meron na din. So, ayun. Thank you. At uh, sana magtuloy-tuloy. Oh, Saturday and Sunday lang po tayo. Pero okay na yun. Basta hit. Ayan, uh, bubuksan pa lang po namin yung pangalawang baboy mga farmer. twelve o'clock. At ang daming riders. Naku, malakas kumain to. Pang tigwa one fourth lang ay siguro ang isang uh, tao. Pwede na. Oh, ayan. Mga riders po tayong dumating. Dito daw sila kakain. Ayan. Oh, ayan oh. Tingnan nyo, puro talsik na po ito ng uh, lechon mga ka-farmer. At wala na. Full parking tayo. Hanggang dun. Oh. Hindi na naman ako makalabas. <laughs> Akala ko, sabi ko, makalahati ko lang yung lechon na pangalawa, okay na ako. Ngayon po mga ka-farmer, kinakabahan na ako. <laughs> Salamat na naman sa blessing. Sunday blessing na naman mga ka-farmer. Ayan. Thank you, thank you po. Ay, ayan, nakalabas din po ako at uh, wala na, wala na akong tatadtarin. Ubos na po yung lechon. Ayan, ito yung mga suki natin. Saan ka ba umuwi? Kaya pala, sumusulpot na lang bigla ito eh. Ayan, thank you, thank you. May babatiin po kayo.
Ah, binabati ko lahat yung makakilala ko sa Jeddah.
Oh, Pero, kamusta ang baboy pala doon?
Sobrang daming tao.
Nakakakuha naman.
Meron pat patago.
Patago pero hindi.
Tapos hindi na, hindi na wala na sa quality din
Oo,
Ala,
daw eh.
wala na.
frozen.
Oo.
Wala nang lasa.
Jeddah pala. Mahigpit doon eh.
Kaya pag nandito kami,
Sa
Ay.
ka-farmer agad.
one ki one kilo, one hundred fifty riyals.
<laughs> Wow. Really?
Oh, times fifteen o fifteen fifty.
Aro? Mahal.
So how much?
Grabe. Oh, yan. Sige po, thank you, thank you.
Oh, thank you.
Ayan oh, busy-busy tayo mga Kafarmer. Ikot muna tayo dito. Ayan. Grabe. Ah, kanina akala ko ay sabi ko, maano lang yung kalahati sana. Okay na yung isang baboy kalahati. Ay!
Ay, morning pa. Baka naman pa pwede kami masama sa...
Ay, good morning. Ay, syempre naman.
Eh, ito si Kafarmer. Eh, kaya tayo nagtungo rito. Ito, hanap natin eh. Bukod sa lechon eh. Ito, si Kafarmer. Oo, oh, baka naman pwede para tayo makita sa YouTube channel niya.
Ay. Ayan. <laughs> Saan po?
<laughs> Alam niyo ba kung kami tiga saan? Kami tiga Santa Maria at saka Norzagaray.
Ako, layo pa.
Oo, di ba? Eh, ang layo lang sa'yo. Kami... Oo. Oh.
Ayan oh, grabe lang. Grabe biglang dumating pong sabay-sabay yung ano.
Ganun po ba?
Oo. Pero thankful.
Nakita ko kayo, kayo parang nagtatadtad kayo. Parang ako si amo yun sa loob niya. <laughs>
Wala, kailangan natin.
Ah.
<laughs> Ayan. Opo, ayan.
Ah.
Ay. Ako, ako awa ng Diyos naman po eh twenty seventeen nag-retire na.
Oh, ayan. Ano? Ah.
Kaya parang retired, semi-retired ba?
Ah.
Na-enjoy na rin naman yung buhay. At the same time, medyo stress, alam mo. Para pakbet, may ma- may mapait, may... Ay, di ba? Ganun ang buhay eh.
Ah.
Eh hindi po pwedeng puro pait.
Hmm.
May balance lang.
Parang ano?
forty-five.
Ah, forty-five. Ah, tama pala. Kasi Rene, forty-seven ka ba, Renan?
Yung, yung pangarap kong forty na ano, binigay naman ng Panginoon. Ah, dito na ako.
Ayun.
Ah, tapos na sa barko.
Talaga, oo nga. Oo. Ah, sa barko, tapos na.
thirty-seven ako nag-ano. Oh, wala na.
Ah.
Retired. Ay, mga babatiin po kayo. Ayan.
Ah, oh, shoutout nga si ano, si Pare Jaime, birthday bukas.
Ayan.
Oh. Pare Jaime, shoutout ah.
Parang mabahaba naman yung vlog ko kahapon. Di ako nakaikot. Sobrang busy din.
Ah, ganun po ba?
Ari Jaime, happy birthday!
Happy birthday!
Sana umuwi kayo sa birthday!
Nag-champion, nag-champion, naglibre.
Oh. Ayan.
Pa, oo, sa Tukak.
Tukak, trikak. Ah, tukak. Yan ang sinasabi, pag talo, wala kaibigan. Pag may panalo ka, marami ka. <laughs>
Correct.
Libre po, wala! Libre po niya ito lahat!
Oh, yeah.
Ayun, mga kasumba niya, mga kasumba. <laughs>
<laughs> Pagka, pagka nanalo, maraming kaibigan. Pag talo, iwa-iwalay. <laughs>
Shout out sa asawa ko.
Ayan. Ayan. Thank you po, thank you.
Tama!
Round table, pinagtabi na pala nila. Ayan.
Jimmy!
Hello.
Ayan, thank you, thank you so much po.
Oh, salamat po, salamat po.
From saan po sa Bulacan?
Santa Maria.
Santa Maria, Bulacan.
Ah, tsaka Norzagaray.
Ayan. Ayun. Thank you, thank you po. Ito naman. Oh.
From Angeles City.
Wow, maraming salamat po. Pasensya na.
Yes po, Kafarmer. Shout out po from Shuttle.
Ayan. Ay, salamat po sa pagdalaw. Naging parte kami na inyong bakasyon. Ayan. Ito yung kaklase ko. Ito yung matikas kong kaklase nung college. <laughs> Dito na pala kayo napwesto.
Pasok kayo dito pare, pasok.
<laughs> Ayan. Tig, ano ba? Okay na kayo? Meron pang kulang?
Sige pa, meron ba yung...
Mag-subscribe sa Polar Cub.
Ayan, sige. Anak mo na ito.
Hmm, bunso pare.
May YouTuber po.
Ano ka pala?
May YouTube po ako.
Gwapong gwapo. Ayan, oh, promote mo na. Promote mo.
Subscribe sa akin!
Anong ano?
Ano yung pala?
Polo Cub!
Ano, ano?
Polo Cub, yung YouTube channel ko.
Polo. Polo Cab. Ayan.
Subscribe!
<laughs> Ayan.
Please. Subscribe po.
Ano yung content mo?
Yung contact.
Ah.
Yung contact ko po. Eh, daddy, ano?
Ewan ko sa'yo kung may konti ano, ba't sa akin mo tinatanong?
Ito lang yung iPad ko po.
Nandito si Nelson kahapon eh.
Oo, nag-asalis eh.
Ayun. Thank you, thank you, thank you.
Sige pare, relax ka muna.
Nakalimutan kong darating kayo eh. Naw- nawala sa isip ko.
Okay lang, hindi man ako. Pupunta, sigurado na may madadaanan, basta darating ng vlog.
Ayan, buti nga na ano na yung ano. Buti na naka-advance talaga yung parking namin.
Dito yung ano niya, dito yan ah.
Oo.
Dito yan yung
Sana tol, eh, alam mo naman.
konti-konti pare.
Oo, konti. <laughs> Ayan, thank you. Ayan, ikutan natin dito. Dami, grabe, mga ka-farmer, sobra. Ah,
Eh, ko lang kung uh, Boss Kafarmer, kailan po ba niyo ma-upload yung...
ang, eh mamaya lang meron na, ang bilis na.
Alam ko po, napakabilis naman.
<laughs> Na-edit-edit do, dugtong-dugtong lang. Ay, andito pala ang aking tropa eh. Ayun oh. Oh. Thank you, thank you sa pagdalaw. Grabe, sobrang busy. Ayan. Ayan. One day at a time lang tayo. <laughs>
Kaya
Ayan pala, oh, ang dami nila. Ay, salamat po, salamat. May mga babatiin po kayo.
Ah, wala naman.
Ay.
Shout out mo na rin taga Mexico.
Hoy, ito yung taga Mexico. Lahat ng empleyado ng Mexico, huwag maluto kayo ng lechon dito.
<laughs>
Yung kay Kabeli naman, puro ano.
May lechon belly naman to eh.
Lechon Belly sa lechon, lechon bo, si Kafarmer.
Oh. Ayan.
Eto, lechon po ito eh.
Ayan. Thank you, thank you, thank you.
Ah, si Idol. Ah, ano, magandang ani natin?
Hindi ko alam. Alam po.
Yung ani, maganda.
Wala, binitawan ko na. O, sampung piso. Isang kilo. Ay, wala.
Sa amin nga, nine pesos lang ang kilo.
Grabe. Parang pakpatuka mo na lang sa manok. Ayan. Ay, salamat po. Salamat sa pag... Uh, relax muna kayo.
Sarap ng lechon.
Relax muna. Ayan. Salamat, salamat. Saan pa po kayo galing?
Angeles po kami. Porac, Angeles.
Angeles, Porac. Ayan. Thank you, thank you. May mga babatiin.
Nanonood kami ng vlog mo eh.
May mga babatiin po kayo.
Ayan.
Oh.
Abatiin nyo na.
Salamat, salamat. Parang...
Nananawagan po kami. <laughs>
<laughs> Ayan, salamat, salamat.
Thank you, Dan Kafarmer.
Thank you, thank you. Ayan. Tol, dito muna ako. Ayan.
Eh, kayo po yung magbande.
Opo.
Ay, kayo po.
Kumusta po?
First time, first time eh po.
Ah, taga saan po kayo?
Dito lang kami sa Kakutod.
Ah, Kakutod lang. Dito mag-relax-relax muna. Daming tao.
Kita namin sa ano. Kaya nga.
Na-late kayo na dating. Pag malapit lang, dapat mga nine to ten o'clock na andito na.
Hinintay pa namin galing ng ano.
Oo, kasi yung mga taga-Arayat, minsan ten o'clock na andito, naglalaro yung mga bata. Kasi pag pagdating po ng twelve, anong nakaratratan na talaga.
Pag talagang masarap yan, iaano namin.
Ubusan ng lechon. Oo.
Ngayon, sana masarap, no?
<laughs> Ewan ko may lechon pa ba? Wala na eh.
Na?
Wala na atang lechon eh.
Ayun o, may nakasalang.
Ah, yun nakasalang, oo. Sigurado yan. one hundred percent po. Ganda yung baboy natin.
Kumukuha kayo per order. Halimbawa, may isang
Opo. Next time, aga-agahan ninyo. Ayan. Oh.
Hello,
Ayan. Mga, mga late comers to kasi kanina, twelve, twelve o'clock. Sabi ko wala na, may upa na eh. May isang ano pa pala, may isang hagupit pa. Ayun, ang bilis, naubos. Ayan, thank you, thank you po. Ito. <laughs> Pakita lang natin sa camera, ayan. Thank you po, thank you. Ay, eto naman. Ay, oo, teka, bati muna tayo. Oh, yung mga babatiin po kayo. Saan po kayo galing? Manila pa, ayun. Sensya na, medyo ano na. <laughs> Ay, ayan. Buti na lang ay yung parking talaga natin mga ka-farmer. Ang galing talaga. Hindi ko in-anticipate na magbibisi ng ganun ha, pero tingnan nyo yung parking na gamit talaga natin. Ayun. <laughs> Ayan. Pa. Gusto ko pasilip yung ano, yung yung ay, ayan, another super blessed day na naman mga ka-farmer.
Ano po ba plano nyo rin sa...
Talagang grabe. Thank you, thank you so much. Salamat sa Panginoon talaga sa biyaya. Ayan. Walang hanggang pasasalamat, sabi nga nila. Ayan. Oh. Thank you, thank you. Kaklase ko, sumulpot din. <laughs> Relax, relax muna, kanta. Pagod to, pagod. <laughs> Sabi ni Dexter, Happy Father's Day! <laughs> Hindi makalimutan ng Father's Day. Oh, mga Marites, oh. Marites! Ayan, si Sir Joel po mag uh, pick up ng... Saan niyo po dadalhin?
Batangas.
Batang...
Galing kasi kaming, ah,
Ba't di pa kayo... Kuya kayo?
galing kaming Pampanga, Guagua.
Sa bagay, malapit lang naman.
Two years ago,
Mm.
Pick up kami ng lechon.
Oh.
Hi, hello. Nandito na kami, Kika Farmer.
Ayan.
Hello sa aming mga friend, kay Erwin, Milet Mendoza, Trixie, Lian, ah, sa mga kasamahan ko sa Sutter Health, ah, Los Banos Hospital. Hello sa inyo. Punta kayo dito. Kung mas, ah,
Hospital pala kayo.
Yes.
kung gusto yung masarap na lechon, dito lang.
Dadalhin pa po nila ng Tanauan, Batangas.
Yes.
<laughs> Saan po lang sa Tanauan? Sa mismong Tanauan-Tanauan, oh.
Hindi. Barangay Natatas.
I-ano mo yung mga taga-Tanauan, i-shout out mo sila.
Ah, parang hindi ko ata ano.
Malapit kami yung, alam ko nag-deliver na si, si utol mo, si Kabono doon sa Alon Resort.
Kabono. Oo. Kasi ang alam ko lang madalas Malvar, Darasa.
Oh, mga bayan yon. Yung Darasa, another bayan ng Tanauan, before Malvar.
Oh. Ah, oo.
I-shout out mo sila, Ate Terry.
Yeah.
Oh, shout out sa mga kapatid ko dyan sa Tanauan. Ah, antayin nyo, dadating na ang lechon nyo.
May pangmukbang. <laughs> May boodle fight daw. Ayan. Thank you, thank you po.
Ayan.
Ingat, ingat. Thank you.
Thank you.
Oh, ayan, magsha-shoutout daw. Oh. Sige.
Sabian David.
Shoutout ka na.
Sino?
Sabian David po.
Oh, Ben David. Ayan.
Sabian David, Sabian David.
Seb Seven.
Sabian David.
Ah, Sabian David.
Sabian, Sabian.
Ayan. Sabian David. Hello sa'yo. Ayan. Thank you, thank you.
Ganyan po. Thank you sa shoutout.
Ayan. Classmate ko po siya nung college. Uh, alam mo naman ang engineering. Uh, nag-graduate po kami, seventeen na lang yata. So, haba ng kwentuhan. Sabi niya nga daw dadalhin niya. Kasi ako talaga, sila kasi taga San Fernando. Hindi na po din ako kasi gaano nakakapunta din pag nagkikita-kita sila. So yung mga taga San Fernando, Angeles lang ang madalas magkita-kita. So yan, bumisita dito si Brother Lodi Kiambao. Ayan, si Barok. Tawag namin dyan, Barok. Ako Berto. <laughs> Oo, ayun, minsan nag-reunion. Last time po nag-reunion kami, nagdala ako ng lechon doon. Ayun na nga, natikman niya. Nung natikman niya, uh, nagustuhan niya, nag-order ngayon. Marami na ang umu-order na nakatikim din sa kanya. So nanganak ng nanganak mga farmer. Kaya ayun naman tayo, thankful naman. Ano na naman ang tawanan na naman? Oh, how's the problem? Grabe, binagyo po kami. Ay, grabe. Akala ko kanina, sabi ko makalahati lang yung isang lechon, okay na.
Pero sunod-sunod po nung ano, hindi na tayo dumating.
Oh, grabe na, no? Humaba yung pila, no? Pagdating ng mga rider.
Oo, yung mga rider.
Hmm. Wala. Sagad.
May, may, may success.
Ay. Thank you, thank you. Grabe ang sipag nitong mga ito. Ah. Grabe sipag, oh.
Oh. Ayan, very good. Sana wala nang langaw next week. Ay, salamat naman po. Sana wala nang langaw. Pero success po tayo. Thankful tayo. Grabe. Dami pong, uh, sagad po yung lechon na dalawa. Ubos. Meron pong natanggihan, pero yung natanggihan naman, binigyan ko ng napakasarap na mga mugmug. Tsaka yung sa ulo. Tenga-tenga, dila. <laughs> Tuwang-tuwa po sila mga farmer. So, ayun. Thank you, thank you. Uh, at sana wag po kayo madala at sana magkita-kita po tayo uli. Siyempre. At maraming salamat. At pasensya na sa mga hindi ko na naikutan. At yung mga hindi po naka-shoutout. Basta kung gusto niyo pong mag-shoutout, bumati, tawagin niyo lang, kausapin niyo lang sina Dexter, kung sino man dyan, at uh, pupuntahan ko po kayo. May sisingit pa naman. Lalo talagang medyo busy po sa loob. Pero ayan, nakapag-kwento-kwento pa rin naman po tayo. Ayan, maraming salamat sa lahat talaga. Ayan, umu- umuulan-ulan na. Sabi ko na, ito na yung ating hinihintay. Ako po'y mag-aayos pa ng aking mga orchids. At ayan, tapos na naman tayo. Ay, mangga. Magpitas ng mangga. Makuha ng mangga mga ka-farmer. Ayun. Ay. Sabi ko, yung ano ko, yung pagod sa likod. <laughs> Pagka, sabi ko, pagkaramdam ko na yung pagod, ah, busy na. Medyo mabigat po sa likod talaga pagka marami-rami ang tinatadtad. So medyo malaki po yung baboy ngayon na inano namin, nilatag namin. Dalawa lang. Kahapon, medyo maliliit yung iba. Naka two and a half. Pero mas malaki yung sales namin ngayon. So ayan, marami pong salamat. Uh, see you when I see you. Sana naman ay uh, makapagpatuloy po tayo. Sana po ay tuloy-tuloy. Ayan na yung aking mga halaman. Giant duhat. Uy. Next year. Malay mo, di ba? Magbunga ka na. Ayun. Sabagay, meron tayong giant duhat doon. Wala namang problema yan. Uh, ito lang yung inaalala ko kasi yung mga avocado natin dyan, i-replant yan. Kasi magtatambak tayo doon. Aangat po sila. Tapos dito, ayan, didiskartehan natin kung paano natin itatanim yung mga avocado rito. At yung aviary kong langka. I'm very excited. Siyempre. Sabi ko nga yung mga maliit na bagay na nagpapasaya. Napakain ko na pala yung kalapati kaninang umaga kaya hindi na sila kakain. So, ang asikasuhin ko na lang ay aking mga orchids. Ayan. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Yung isla natin, tingnan nyo naman. Kaunting kembot na lang yan. Hmm. Pag may tubig na po ito. Tapos eh, nakaporma na yan.
May puno, 'di ba? Pwede natin lagyan ng ano yan, ng uh, maganda yung kahit dalawa siguro na African talisay. Ang ganda po ng shade eh. So pwede na magkape-kape dyan sa umaga. 'Di ba? Kung tapos na po yan, ganda. Ang pagkagawa na po yan, ide-demo ko po sa inyo ang pwede nyong gawin. <laughs> Kung paano mag-relax, relax. So, ayun, marami pong salamat at magandang buhay.